Hi! You know what? I invest in things that matter. Experiences, moments, memories. In things that will make my life even better. So don't be afraid to be more daring, to be more confident. At syempre, smarter with your investments.
Sino po ang magsasabi na si Kathryn Bernardo ay ganito na po kasobrang yaman ngayon?
<laughs> Di ba?
Siyempre, hindi maganda ang nagaganap ngayon sa dating kathniel na napakalakas na puwersa.
Mm.
Kitang-kita po natin at ramdam natin na nahati na po ng dalawang balwarte ang mga tagahanga ni na Kathryn Bernardo at Daniel Padilla. Grabe na ang labanan, ano?
Oo. Sobra ang patimbisan.
Bardagulan, no?
O A na. Siguro hindi pa itong pinaka-O A. May dating mas O A pa dito.
Veteranang kolumnista na si Nanay Cristy Fermin nagulat sa matinding sumbatan ng mga supporters ni na Kathryn Bernardo at Daniel Padilla. Kung bago lang kayo dito sa aking YouTube channel, huwag kalimutan mag-subscribe at pindutin niyo na rin ang notification bell para manotify kayo sa ating susunod na video. Maraming salamat. Matapos nga pinag-usapan ang kanya-kanyang selebrasyon ng kaarawan ng dating magkasintahan na sina Kathryn Bernardo at Daniel Padilla, ay mainit pa rin na iniintriga ngayon ng mga supporters ng bawat kampo na kung dati ay kathniel supporters lang ang lumalaban, ngayon ay kanya-kanyang bardagulan na bawat panig. Kung matatandaan, unang ipinagdiwang ang kaarawan ni Kathryn Bernardo kung saan ginanap nga ang magarbong selebrasyon sa kaarawan ng dalaga sa El Nido, Palawan. Ngunit sa parehong gabi nga ay hindi ito nakaligtas ng mga supporters ni Daniel Padilla nang hindi pansinin ng dalaga ang post ni Daniel na isang Japanese character na may greetings na happy birthday na tila kahawig sa mukha ni Kathryn Bernardo. Ilang araw nga matapos ang magarbong selebrasyon ni Kathryn Bernardo ay ipinagdiwang naman ang kaarawan ni Daniel Padilla. Ngunit hindi nga rin ito nakaligtas ng mga supporters ni Kathryn Bernardo nang makita nila ang update sa social media ni Daniel Padilla na tila paawa effect dahil sa pagdiriwang nito sa iba't ibang organisasyon tulad ng binisita ni Daniel Padilla ang mga batang may sakit at ang pamimigay ng food packs para sa animal shelter. Matapos nga pinag-usapan ang selebrasyon sa kaarawan ng dating magkasintahan na sina Kathryn Bernardo at Daniel Padilla, kasunod naman na iniintriga ng kanilang mga supporters ay ang kanilang kayamanan. Unang arito ay ang blessings ng mansyon ni Kathryn Bernardo. Ngunit hindi nga rin nagpakabog ang kampo ni Daniel Padilla kung saan ibinandira ni Karla Estrada sa kanyang Instagram account ang kanilang bagong bukas na theme park sa Batangas na pinangunahan mismo ng may-ari na si Daniel Padilla. Bago nga ang labanan sa matinding bardagulan ng mga supporters ni Kathryn Bernardo at Daniel Padilla ay ibinahagi ng veteranang kolumnista na si Nanay Cristy Fermin ang kayamanan at napakaswerte na batang si Kathryn Bernardo.
At ang una po nating topic, napakaswerteng bata nito.
Oo, pabor ano, paborito na ng lahat ito.
Grabe. Oo, at saka, ganun pala talaga ang kapalaran, ano? Kapag ikaw ay nagsikhay, kapag ikaw talaga ay minahal mo ang propesyon mo, mm.
Yes.
walang iba kang patutunguhan kundi yung pangarap mo.
Correct.
Diba?
At lagi natin sinabi, sinong magsasabi?
Sino po ang magsasabi na si Kathryn Bernardo ay ganito na po kasobrang yaman ngayon?
<laughs> Di ba? Mm.
Una, ang ipinagawa niya, yung studio sa kanyang, uh, ano, malapit sa kanila, kung saan po pwedeng
Oo.
Oo.
mag-shoot ng T V C, pwede mag-pictorial, pwede magpa-interview, parang
Mm.
Oo.
ganon. Sumunod, ang mansyon.
Ay.
Mm.
Yung tatlong palap tatlong palapag yun, di ba?
Yes! Oo, kumpletong-kumpleto.
Grabe.
Oo.
At ngayon po, ang balitang-balita po, Novo Ecijano po ako, kababayan ko po si Kathryn Bernardo, kahit naman si Daniel Padilla,
Hmm.
Mm.
kababayan namin. Ang balitang-balita po ngayon, nagpapagawa na siya ng isang malaking gusali sa Cabanatuan City, siyam na palapag.
Uy,
Ang
Oh, siyam na palapag.
grabe naman 'yan.
galing.
Naalala ko lang po, mga kachika, nung bata pa, si Kathryn Bernardo, yung sinisilipan pa lang siya ng camera.
Hmm.
Hindi pa siya yung Kathryn na Kathryn na gaya ngayon.
Mm.
Yung sumisilip pa lang, di ba?
Mm.
Hindi pa ganun kasikat. Pag ini-interview siya, sa lahat ng panayam niya, ay sinasabi niya, kapag po ako'y nakaipon na at nagkaroon, una ko po, priority ko talaga ay ang ipagpatayo ng bahay ang aking pamilya. Isipin mo, di ba?
Ay.
Tingnan mo.
Noon pa man.
Talagang 'pag may may focus ka at may goal ka, makukuha mo yun, eh.
Mm, oo naman.
Oo, totoo yan. At ang maaalala natin dito, si Alden Richards.
Ay,
Eh,
Ay, isa din
oo.
ganun na ganun din eh, di ba?
yun.
Pareho sila,
Mm.
Pareho sila ng naging prioridad sa buhay.
oo.
Si Alden din naman na, ipinanghuli na niya yung mga personal niyang pangangailangan. Una muna niyang bumili siya ng propiedad sa Cavite.
Hmm, correct.
Pagkatapos nagpatayo, malaking bahay.
Ay, oo.
Isa nga sa ikinatuwa ni Nanay Cristy Fermin ay ang pagkahawig ng pangarap ni Kathryn Bernardo at Alden Richards na ang priority ay matutulungan muna ang pamilya at ang pusong negosyante.
Nakakatuwa na yun, 'no, 'pag sinabi natin Kathryn, kasunod na natin, Alden.
Alden, oo.
Alden.
Di ba?
Oo. Mga entrepreneur pa sila.
Oo.
O, negosyante rin naman ang pamilya ni Kathryn, di ba?
Oo.
At si Alden Richards talaga namumuhunan, negosyante
Mm.
Ay, oo.
rin. Kaya palagay ko ito yung tinatawag natin na pinagtagpo at itinadhana.
Tinadhana, yun.
Tinadhana,
Diba?
Ang galing.
oo.
Kasi parang lahat ng mga ano eh, ng mga bagay-bagay tungkol sa kanilang dalawa, universe na mismo yung umaaksyon para magtugma,
Oo, tama,
Correct,
diba?
mm.
Kaya nakakatuwa po.
correct, correct.
Kahit naman nung hindi pa artista, si Kathryn Bernardo, kinukwento nga sa atin ni Lulu Mali, diba?
Mm.
Teacher ng dalawang kapatid ni Kathryn.
Oo.
Doon sila umuutang. Sabihin na po natin ang mga teachers po, inuutangan si Mami Min.
Yung mga pahulugan na alahas, yung mga binibiling mga damit sa ibang bansa na
Ay. Oo.
Mm-hmm.
pinapautang dito sa Pilipinas. Ganun na po talaga sila noon pa man. Mapagmahal na po sila sa kanilang hanap buhay.
Mm.
At yun po, dahil sa pagsisikap ng pamilya, pati ng papa niya, kita mo ang ganda-ganda ng buhay nila kahit noon pa naman.
Ay, oo.
Sana ano mo, lahat ng artista ganyan na maging kwento, no?
Mm-mm. Marunong.
Oo.
Oo.
Marunong humawak.
Correct. At saka tama lang na, di ba? Kasagsagan at akyat ng pera kay Kathryn, ang dami niyang pinupundar. Yun ang pinakamaganda.
At saka dapat sinasamantala yan.
Correct.
Sinasamantala po natin ang pagdating ng mga biyaya.
Mm-hmm.
Kasi bukas makalawa, baka tumumal na ang panahon.
Ay, oo
Ay, sinabi mo pa.
Kaya kailangan ngayon mag-ipon na kaagad
naman.
Mm-hmm.
at magpundar.
Oo.
At alam naman natin na darating talaga sa mga buhay ng artista ang pagtumol ng kanilang trabaho.
Yun.
Oo.
Oo, oo, oo. Hindi po sigurado ang buhay ng artista.
Mm-hmm.
Oo, yung sinasabi nga pagka na artista ka parang walang wala siyang talagang o ka kasiguraduhan na kung kailan kasi 'di ba, kung kailan ko lang ano 'di ba, 'pag bumagsak ka na saka saka mo sasabihin na, "Ay
Kasiguraduhan.
At saka nakakita na tayo ng mga artistang nasa rurok ng tagumpay noon.
bakit nag-ipon," oo. Oo.
Pero ngayon talaga wala,
Ay wala,
Alam mo,
di ba?
oo.
Ang dami, oo.
madami sila.
Kaya ito ay malaking aral sa mga kabataang artista ngayon tulad kay Kathryn Bernardo.
Kakalungkot. Mm-mm.
Nakita niya, nakita niya yung mga dami ng mga artista na noon talaga pinapalakpakan, sinisigawan talaga ang daming pelikula. Tapos biglang ngayon ay walang-wala sa buhay.
Yun na, oo.
Kaya yun ang ano, maganda yan. At uh, kung yan po ang magiging pamantayan natin, perfect talaga si Kathryn at si Alden.
Kaya, kaya perfect!
Yes, oo.
Palakpakan!
Congratulations! At saka si Kathryn hindi rin naapektuhan tulad ni Alden ng kung anong sitwasyon at kasikatan meron sila ngayon. Ang pagtrato nila sa maliliit at sa malalaki, pantay-pantay.
Ay, oo 'no.
Yun yun. At ang regalo ng kapalaran, ayan, napakaganda na
Correct.
Oo.
kinabukasan, di ba?
Mabuting anak. Mabuting anak, kaya mabuti ang
Kapatid, oo.
Oo, mapagmahal, oo.
kapatid, mapagmahal, lahat-lahat. Kaya nakita mo namang sukli ng langit.
Tama. Yes!
Matapos nga mapanood ng bawat kampo ang mga kaganapan sa buhay ngayon ni Kathryn Bernardo at Daniel Padilla ay dito na nga naglabasan ang bardagulan ng kanilang mga supporters kung saan nagtatanong ang mga supporters bawat kampo kung sino nga ba ang dahilan kung bakit ganito na sila kayaman ngayon. Ngunit sa patuloy nga na labanan sa sumbatan ng mga supporters ni Kathryn at Daniel Padilla.
Siyempre, hindi maganda ang nagaganap ngayon sa dating kathniel na napakalakas na puwersa.
Mm.
Oo.
Kitang-kita po natin at ramdam natin na nahati na po ng dalawang balwarte ang mga tagahanga ni na Kathryn Bernardo at Daniel Padilla. Grabe na ang labanan, ano?
Oo.
Sobra ang patimbisan.
Oo.
Bardagulan, no?
O A na. Siguro hindi pa itong pinaka-O A. May dating mas O A pa dito.
Oo.
Dati walang ganyan eh.
Oo.
Walang maka-Daniel, walang maka-Kathryn lang.
Wala, oo.
Da- dati, Kathniel lang eh, di ba?
Correct.
Oo, ngayon kanya-kanya na.
Pero ngayon, oo, nagkakani-kanya na at nahahati na talaga.
Oo.
Katulad yung hindi magandang nangyayari ngayon na may mga sumbatan pong nagaganap.
Ay.
Ano ang sabi ng mga taga-suporta ni Daniel Padilla?
Oo.
Hindi raw po magkakaroon ng mansyon ang pamilya Bernardo kung walang Daniel Padilla. Hindi rin daw po masusunod ang mga layaw ni Kathryn kung wala ang tulong ni Daniel Padilla.
Mm.
Ano ang point mo doon?
Ganon? Yun lang yun eh.
Mm-hmm.
Diyos ko, ano ba naman yan?
Oo.
Pati ba naman yun? Pinakikialaman natin. Alam niyo po ba na sa dalawang magka, ano, magka-love team, eh tulungan ang tawag dyan.
Tama. Tama.
Hindi bilangan kung sino mas mabigat kasi pag isa mabigat, naku, walang patutunguhan ang relasyon.
Oo.
Totoo yan. Ano ang point mo?
Oo nga. Ay bakit naman bakit naman kini-question pa yung mga ganyan?
Barikotot.
Dapat hindi naman na iki-question yun kasi tingin ko yan ang dalawa nagtutulungan naman, eh.
Oo, nagkatulungan.
O naghahati sila.
Ngunit sa huling bahagi nga ng kwentuhan ni Nanay Cristy Fermin ay ipiniliwanag nila ang totoong kwento kung bakit narating nina Kathryn Bernardo at Daniel Padilla ang kanilang tagumpay na walang dihado. Para sa buong kwento, narito ang video.
Oo.
Habang sila po ay magkarelasyon at magka-love team sa loob ng mahigit na isang dekada, nagkatulungan po sila yung puwersa ni Daniel tsaka puwersa ni Kathryn nung pagsamahin. Blockbuster ang mga pelikula.
Oo, tama, oo.
Yes.
Pinakamataas ang rating ng kanilang mga serye, di ba?
Mm.
Oo.
Nagkatulungan po, walang nakahigit ang sino kanino.
Mm-mm.
Talaga pong naibigay ni Kathryn ang para sa kanyang kontribusyon at ganoon din naman si Daniel Padilla.
Mm-mm.
Ngayon, ngayon na naghiwalay sila, dito po natin makikita talaga kung sino ang tunay na nakatulong kanino.
Ay
Diba?
Ayun.
oo,
Correct.
Yan yun eh.
tama, hmm.
Dito ang suma, nung maghiwalay na. Nung
Correct.
Oo.
magkasama, buo pa po ang puwersa eh. Malakas talaga. Grabe. Eh ngayon na nagkahiwalay na.
Oo
Eto na.
Dito na magkakakitaan.
nga.
Dito na matitimbang ang bigat ng bawat isa.
Oo.
Yes, oo.
Oo.
Pero alam mo, dapat nga magpasalamat sila. Nagkaroon ng karerang magandang maganda si Daniel Padilla at lalo naman si Kathryn Bernardo na talagang number one ngayon.
Mm-hmm. Ay, yes.
Ay oo.
Diba?
Pinakamainit.
Mm-mm.
Ngayon.
Oh, anong masasabi mo sa mga tagahanga ni Daniel?
Kasi 'di ba kasi 'di ba, kailangan kasi sa love team talaga mayroon talagang ano, eh, hindi pwede yung isa lang.
Mm. Kaya nga love team eh.
Kailangan mayroon ma oo, kaya nga kailangan mayroon sa kapareha para ibig sabihin sabay sila umano sa ano, umaangat, hindi yung kanya-kanya.
Umaangat. Oo. Anong masasabi mo sa mga tagahanga ni Daniel ngayon? Can you please talk to them?
Naku, sa mga Daniel fans, ah, it's better ano na lang, ah, Back to your lesson first before you say good.
Ay,
Back to your lesson.
Oo.
lesson.
Back to your li- lesson first.
Lesson, oo.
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 Before you say about Kathryn Bernardo.
Ah, ibig niyang sabihin. Ano ibig mong sabihin doon?
Pag-aralan muna.
Pag-aralan muna nila, mag, ah, mag-ano sila muna.
<chuckles>
Bumalik sila muna sa kanilang mga lesson, di ba?
Ah, bumalik ka, mu- ka muna sa grade one.
Oo.
Ganon.
Oo, parang ganyan. Ba- pa- bago nila pagsabihan si Kat, si Kathryn Bernardo na gano'n, di ba?
Ikaw ba'y naniniwala?
Oo.
Tayo ba'y naniniwala na nagkaroon lamang ng magandang kapalaran si Kathryn dahil kay Daniel?
Ay, ah, hindi. Kasi ang kapalaran ay tadhana na yan.
Oo. Di
Oo.
Nakaguhit na yan.
ba, tsaka dapat kasi Daniel ang magpasalamat. Kasi hindi siyang original na makaka-love team ni Kathryn Bernardo, di
Mm-mm.
Oo.
ba? O, si Albie
Hindi.
Correct.
Casiño yan, di ba?
Oo.
Mm-mm.
Nagkaroon lang ng malaking issue noon tungkol kay Albie at kay uh, anak ni namayapang si Jaclyn Jose, di ba? Kaya ang napunta na inirekomenda ay si Daniel Padilla. Yun yung kapalaran.
Yes.
Tama.
Universe ang nagbigay sa kanila ng love team.
Mm.
Mm.
Kaya dapat walang sumbatan. Nagkatulungan. Yun ang pinakamasarap na pakinggan.
At saka nakitang-kita naman natin ngayon na ang tao na mismo, ang mga fans na mismo ang nagdadala kay Kathryn sa tugatog ng tagumpay.
Oh.
O hindi ibig sabihin nga si Daniel ba, madadala nila yun? Parang hindi.
Saan tugatog dinadala si Daniel?
Ako parang, parang doon na siguro sa Malabon.
Tugatog Malabon. Okay, <laughs> ayan.
Mm.
So parang Dominic, walang premium.
<laughs>
So hanggang dito na lang muna ang ating video at kung nagustuhan nyo, huwag kalimutan mag-subscribe at pindutin nyo na rin ang notification bell para ma-notify kayo sa ating susunod na video. Maraming salamat!